Okay, mga boss. Ayan. Yung mga batalya natin. Ito, 100 lang yan. Ano?
100.
Batalya ng bisikleta, mga boss. Oh, 100 pesos lang mga boss dito sa Buraotan ni Boss D. Ang location, EmaTown Center, Meycauayan, Bulacan. Kaya ano pa hinihintay mo? Baka ikaw na lang hindi pa nakapunta rito sa Buraotan. Punta ka na, boss. 100 pesos.
Lang yan. Batalya.
Kapalit tayo isang batalyon ng bisikleta mo, mga boss. Shout out. Love you, mga boss.
Kabiyahe, magandang araw kabiyahe. Nandito tayo ngayon sa may Ima Town Center. So nandito tayo ngayon sa may Buraotan ni Boss D. So mapasadaan natin ngayong araw guys yung mga bagsak presyo nila dito, mga napakadaming mga batalya ng bike at mga fairings guys na bagsak presyo na dito sa Buraotan ni Boss D. So pagka pumunta kayo dito guys, ipin nyo lang yung Ima Town Center, pin nyo lang po yun sa Google or Waze, pin nyo lang Ima Town Center at malulukit nyo na tong Buraotan ni Boss D sa may Meycauayan, Bulacan. At makikita natin dito mismo sa may Ima Town Center lang sila located guys. So papasadaan natin saglit guys yung mga ano na dito, mga murang fairings ng motor at mga batalya. Tara guys! Guys, yung ano, mismo makita nyo dito yung malaking ano guys, Buraotan ni Boss Donald yon. Hindi niya kayo maliligaw dito pag makita nyo to dahil napakalaking tarpaulin yan. Buraotan ni Boss Donald sa may Ima Town Center guys oh. Dito guys oh, yung mga makikita natin nakaparada ang mga motor, yan, palatandaan na talagang ito. Napakadami mga nakaparada ang mga motor, ibig sabihin ito na yung Buraotan talaga. At makita natin dito yung ano, yung Chowking tsaka yung Jollibee. Yan. Tapos papasok lang tayo dito sa mismong loob itong Buraotan ni Boss Donald, yan oh. Yan yung makita natin yung Jollibee tapos yung Chowking. Yan. Dito sa labas, ito na, makikita natin dito yung mga nakapwesto, nakalatag na mismo ng mga gulong. Yan o, mga gulong ng motor. Napakadami guys oh. Yan. Ito naman yung mga gulong na pang bike. Yan. 300 pesos lang yan dito, yan oh. 300 pesos na mga gulong. Napakadami guys oh. Yan, 300 pesos lang yan isa. At kung gusto nyo naman mga tambutso ng motor, napakadami dito. Mga tambutso ng motor, ayan oh. Ito yung mga magagandang klase ng mga tambutso ng motor. Ayan oh, dito. Ito naman, 800 pesos lang to. Isang peraso guys oh. Yan mga Yun. Ito mga ano rin, tambucho guys, so napakadami. Yan guys, i-flex ko lang sa inyo guys yung mga nandito ngayon available na mga accessories ng motor na inyong mabibili dito sa Buraotan ni Boss D. So may mga magustuhan kayong mga ganito na mga accessories, oh, yan. Mga speedometer wire, mayroon din dito. Speedometer wire. Ito naman mga tambucho, saka mga mags o kaya sprocket, mga jack na inyong maabil dito. Ito yung mga jack guys na inyong maabil dito sa Buraotan ni Boss D. Yan. So yun, ito yung mga guys, ang mga shock na mabibili niyo rito. Yan, oh. Magkano ulit sir? Yan, 800.
600 lang po. Pag dalawa kinuha, 1.5 lang.
800. Pag 1.5 pag dalawa.
Pag dalawa po.
Yan, 800 pag isa lang.
Pag isa.
1.5 pag dalawa guys, yung mga shock absorber guys na meron dito. Yan. 1.5 pag dalawa, 850 pag isa lang. Yan, oh. Baka may magustuhan kayo dito. Yan.
Kalipat doon. Sa loob.
Yan, isa-isahin natin guys ha. Baka magustuhan kayo. Yun, sa mga side mirror, meron dito 350 lang oh. Yan, 350 pesos. Ito yung mga
Dating 600 ngayon, 350 na lang.
350, dating 600 to. Ngayon, 350 pesos na lang.
Talagang baksak rate. Batalya, 100 na lang. Dati 500.
Yan, sa mga gulong guys, meron dito. Napakarami mga gulong oh. Yung mga malaki. Shout out kay sir. <laughs> Taga saan sila sir? <laughs> Yan, kay Caloocan sir. Dumayo pa rito sa Buraotan ni Boss D guys. Yan. Yung mga gulong, 500 pesos. Yan, ito mga malaking gulong guys oh.
Yan, pang-gulyo.
Yan, mga malaking gulong, 500 pesos. Tapos mga tambucho, 500 pesos lang yan dito. Yan. Pasadaanan natin saglit yung mga gulong. Ay, mga tambucho guys, sorry. Mga tambucho, yan, 500 pesos lang yan dito. And guys, may nakita tayo dito mga helmet. Mga helmet ng bike. Yan, ito mga helmet ng bike oh. Yan, dito naman is 100 pesos lang yan dito. Yan, 100 pesos. Yan, 100 pesos lang dito yung mabibili guys. Yung mga napakadaming mga helmet ng bike. Yun, iba't ibang kulay ito. Yan, may blue, may pink, may red. Yan oh. Iba't ibang kulay ito na inyong mabibili. Mga helmet ng bike. Pero naman dito mga net cover ng motor yan oh.
Oh, ito yung sa 100 to, ang mga helmet ng bike. Ito yung mabibili nyo dito, mga helmet ng bike. Napakadami oh. Iba dito, isang set na talaga. Bumibili na ng batalya, tapos yung mga bike guys. Yan. Ito yung papakita ko sa inyo guys, yung mga batalya na worth 100 pesos lang yan oh. Napakadami mga batalya dyan. Yung naka ano lang, nakalatag dito sa Buraotan ni Boss D, 100 pesos na mga batalya na napakadami yan oh. Batalya to guys, mga Luanda na batalya na inyong mabibili dito sa Buraotan ni Boss D. Yan, napakadami oh. Yan. Pipili na lang kayo dyan guys kung anong klase, anong kulay ng mga batalya. At 100 pesos lang yan dito. Napakadaming mga batalya talaga. Yan, ito. Sa mga gulong, napakadaming mga gulong. Oh. Mga gulong naman nila.
47.
Yan, yung mga buuan nila, yan. 47, yung mga 43 sa maliit.
Yung maliit, 43.
Yung kanilang mga bike dito. Yan, ito 47, oh, mga Luanda. Mga ito, naka ano na yan. Mga complete na, naka-assemble na lahat yan. So, bibili niya lang yun yan. 4,700 na lang yan yung kanilang mga Luanda na bike. Complete set na po yan. So, bibili na lang kayo sa maliit. 4,300, 4,700 sa malaki. Ito. Yan. Yan naman, may maliit din doon na size. 4,300 pesos. Yan. Yung napakadaming bike dito. At mga batalya na worth 100 pesos na lang dito sa Buraotan ni Boss D. At dito may nakita rin tayo guys mga gulong na mga pangunahan to. Iba't ibang size. 400 pesos lang dito guys. Yung mga ganitong gulong oh. Yan, napakadami. Mga gulong pangunahan to. So 400 pesos. 80 by 90, nakikita natin dito 80 by 90. Yan, 80 by 90 guys oh. Talagang ano to, sulit ah. 400 pesos. Sa iba to nasa nag-range mga 700, depende. Ito ay Magnum B na mga gulong 80 by 90. Yan, napakadami yan. Yan, andyan, mga naka-display dito, nakalatag ngayon sa Buraotan ni Boss D hanggang doon. Napakadaming batalya na inyong maabil dito sa Buraotan ni Boss D. Na iba't ibang klase ng mga batalya, ay Luanda, iba't ibang kulay at mga gulong ng motor guys na nandito sa Buraotan ni Boss D. Yan oh. Hanggang doon guys, mga fairings ng motor. Napakadami din mga fairings na inyong mabibili. So mamimili na lang kayo dyan ng mga fairings ng mga motor. So worth 100 pesos lang yan dito sa Buraotan ni Boss D.
Ayan oh. At ito mga batalya na worth 100 pesos lang yan. Ito mga batalya guys, oh. Mga Luanda, mga batalya. Yan. Iba dito, bumibili na maramihan na. Mas maganda dito mga nagre-resale, yan, mga nag-wholesaler. So 100 pesos lang yan dito, mga batalya ni Boss D. So, napakarami mga batalya na inyong maabil dito. Iba't ibang kulay, yan. So 100 pesos lang yan dito. Talagang napakadami guys ng mga batalya hanggang doon, no, sa dulo, hanggang sa pakikita natin na talagang ano to, umaapaw sa mga batalya na sulit na sulit dito na inyong mabibili guys sa Buraotan ni Boss D. Dito din sa mga flarings guys, napakadami mga flarings yung ating nakikita, oh. Mga flarings na napakadami rin, worth 100 pesos lang yan dito. Yan, ito yung mga panghulihan guys. Yan, oh, mga panghulihan to. O kaya mga panggilid. Yan, halo-halo na yan. Mamimili na lang kayo dyan ng mga available dito na sakto sa sukat ng inyong mga motor guys, oh. Yan. Meron nga rito, naka-stock na na NMAX, oh. So ito, sira na siguro talaga to. At papalitan na lang to siguro ng makina. Pero pwede pa naman to. Ayusin na lang ng kunti para magagamit nyo guys. So yun, napakalami. Mga flarings ng motor na worth 100 pesos lang yan dito. You know? Doon, worth 100 pesos lang din mga flarings ng motor. Yan, iba't ibang sukat, mayroon dito. Yan, oh. Ang daming namimili dito is mga flarings ng motor na inyong mabibili. Pupunta natin guys yung pinakaloob nitong mismong bilihan ng mga flarings. Dito, ito yung ano rin to guys, ito yung sa labas din natin makikita to mga flarings na ganito. Yan. Ito. Yan ah, yan guys, oh. Yan, mga flarings ng motor. Ito mga panggilid. Mga panggilid na ating nakikita dito. Yan hanggang doon. Ito, may mga pangunahan dito. Mga pangunahan to guys, oh. Mga lipan. Kita natin dito mga lipan, mga panggilid. Yan, oh. So 100 pesos lang yan dito. Kung gusto naman yung mga pangunahan, ito nandito, meron dito. Yan, mga pangunahan to. Ito pang scooter, oh. 100 pesos lang yan dito. Pipili ka na lang talaga dito guys. Yung mga akma sa sukat ng inyong mga motor, yung mga naka ano ngayon, naka-display, nakalatag dito. Talagang ang laki ng latagan talaga dito ni Boss D dito sa Maima Town Center. Talagang bahang-baha ng mga batalya ng bikes na worth 100 pesos lang. At tapos itong mga flarings na mainyong mabibili dito.
Kagaya nito, mga panghulihan naman to. Mga panghulihan na flarings yung ating nakikita dito. Yan, napakadami rin. Ito karamihan dito, mga pang-wave. Yan, may mga pang-euro dyan na mga panggilid, mayroon sila dyan. Yan, oh. So, yun, mamimili ka lang dito kung anong akma sa sukat ng inyong mga motor. Oh. So, iba dito talagang bumibili ng ano, ibang pang lugar, malalayo. Pumupunta rito at dinadala itong mga napakabagsak presyo mga flarings ng motor, mga batalya na inyong mabibili dito sa Buraotan ni Boss D. Gaya nito, mga ano rito, hanggang doon, mga flarings na napakadami. Mamimili ka lang talaga. Ito yung mga bagong-bago pa guys. Yan. Dito guys, may mabibili din kayo dito mga cable clutch ng motor. Oh. Yan, mga cable clutch available dito. Cable clutch at yung mga accessories na inyong mabibili guys, napakarami. So mamimili na lang din kayo dito ng mga available dito, ng mga accessories na talagang sa akma-akma pa sa inyong mga motor na kailangan niyo po. Ito yung mga ano ng Honda. Yan. Ginagamay mga ano to, mga accessories sa Honda. Yan, oh. May nakalagay metal to guys, metal na accessories. Hanggang doon mga flarings guys na napakadami. So ikutan natin dun sa mismong loob guys, yung mga flarings na inyong mapagpipilian. Baka may magugustuhan pa kayo guys, oh. Yeah.
Ayan daw, kinuha 50.
Ah, ito, oh. Ayan, ito mga pangunahan to. Mga pangunahan na flarings. Worth 100 pesos lang yan dito. Mga flarings na pangunahan. So baka gusto niyo rin dito guys, oh. Ito yung mga pangunahan din to ng mga ilalagay nyo sa inyong motor guys. Yan, mga pangunahan, napakadami. Hanggang doon, flarings din, napakadami.
Ayan, dito tayo guys, papasok na mismo sa loob, mismong display area. Ito yung mga loob na guys, sa mismong loob na to ng Buraotan ni Boss D. So ito yung makikita natin dito na napakasulit na mga accessories ng mga motor. Yan, mayroon dito. Ito naman, makita natin dito yung mga salamin. Mga side mirror na worth 100 pesos. Ito, mga side mirrors to guys, oh, na inyo mabibili dito. Worth 100 pesos. Yan. Worth 100 pesos. Yan, mga worth 100 pesos na lang to. Yung mga available din pala dito na helmet, oh. Yan. Available nga mga helmet, oh. Blue. TRX. Nandito yung mga complete set na rin na side mirror dito guys, oh. Na binebenta na rin yan sa labas, makita natin doon na 350 pesos. Dati siyang 800. Ngayon nasa yan, 350 pesos na yan dito. So, napakadami mga side mirror. Hanggang dito, yan mga side mirror din yan. Ito naman mga grip sa motor. Yan. Pasadahan lang natin to, mga Honda grip nila ay mga motorcycle grip na available dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan oh. Ito pa. Ito naman mga headlight, meron din dito guys, so mga headlight na inyong mga avail dito sa Buraotan ni Boss D. Napakadami niya, no. So, yung mga nakikita din tayo yung mga apakan ng motor guys, yan, meron dito sa Buraotan ni Boss D, yan. Mga apakan ng motor, marami dito. Ayan. Ito naman ay mga brake pad. Available dito mga brake pad. Napakadaming mga brake pad. Yan, mga tinidor ng motor, marami rito. Yan. Napakadaming mga tinidor ng motor na inyong mabibili dito sa Buraotan ni Boss D.
Yan. Mga tambocho, napakadami dito sa loob guys. Napakadami talaga mga tambocho, mga tinidor, yan oh. Yan, halos mga ano to. Talagang napakadami ng mapagpipilian dito. Ito. Yan, hanggang doon sa taas. Mga brake, yan. Oh, yan. Kaya mga gulong guys, nandun, mga gulong nila na napakadami. Gusto mag-avail na kanilang mga gulong, yan, napakadami guys mga gulong. Yan, shout out, shout out, yan. Yan, kay Joji. <laughs> Ayan. Ito guys, oh, mga naghanap ng mga ganito na kailangan sa mga motor, mga tinidor ng motor, napakadami yan, no? Yan, ayun yung mabibili dito sa Buraotan ni Boss D. So, baka may nangangailangan nito guys, oh, meron dito. Napakadami nito, no? Yan guys, ah. Tingnan natin to. Ipasadaan lang natin to. Then, i-flex lang natin yung mga nakita natin dito na dadaanan natin ng ating video guys dito sa Buraotan ni Boss D. Dito sa mga gulong guys, napakadami mga gulong. Yan, yung mga gulong, mga tubeless na gulong, yan. 60 by 90, 650 pesos. Kung gusto na naman ng 70 by 80, 700. Yan. 70 by 90, 730. 80 by 80, 710. 80 by 90, yan, 730. Tapos 90 by 80, 730 pesos. 90 by 90, 750 pesos. 100 by 80, 1,150 pesos. Ito yung mga tubeless, mga price list, mga tubeless na gulong dito ni Boss D. Ito yun, no? Napakadami guys. Yung inyong mapagpipilian dito. Mga tubeless na gulong. Yan. So ito pa. Kailangan nito mga rubber ng inyong mga motor. Yan. Nandito, napakadami. Oh. Yan, mga ganitong klase. Mga pang Honda. Hanggang doon pa yan guys. Talagang napakadami yung mapagpipilian dito. Ito pa oh, yung mga Wheel hub, yan. May mga wheel hub din siya dito guys na inyong mabibili. Napakadami. Mayroon pa rin siya dito. Nandito pa rin yung kanyang smoke na to, smoke to na box guys. Yan. Mayroon dito sa Buraotan ni Boss D. Yan oh. Talagang sulit na sulit na mga mabibili nyo dito sa Buraotan ni Boss D guys. Yan. At yan guys ang ating update dito sa Buraotan ni Boss D. Mga murang motorcycle accessories, mga gulong, batalya na inyong mabibili dito sa Buraotan ni Boss D dito sa Ema Town Center. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube, paki-click lang po yung notification button doon na subscribe para lagi kayo ma-update sa mga dito sa Buraotan ni Boss D na ating pinupuntahan dito sa may Bulacan. Hanggang dito na lang muna guys. Peace out muna.